Hi, Mommy. Kuya, gunting please. This is from Ukay Ukay. Na-mine to from Ukay Ukay. Pero papakita ko lang sa inyo mga guys kung ano yung mga ano, yung mga item na na-mine namin sa live selling ng Ukay Ukay. Ayan.
Ano gani na ako, mare?
Red. Yung sa'yo.
Ah, yung pink?
Hmm. Oh. Ang dami nito mga guys, oh. Ayan siya. Sayang. Naku, nakatubo.
Wala ba din?
Ay!
Barato lang.
Oh! I'm so excited.
Ano kay kuya? Ng blue?
Wait lang.
Ha?
Ayan siya guys. First pair. Hindi, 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 ginala, ginano. First pair mga guys. Ito yung sa anak ko. Ayan. Mura lang namin nakuha ito, Crocs. Ayan siya. Ang ganda.
Gani.
one eighty pesos lang to mga guys. Legit na Crocs sa ukay-ukay. Ayan. Ang ganda. Yan din for you. And then, ito yung na-mine ko para sa akin naman mga guys. Ayan, tingnan nyo ang ganda.
Hindi ka bukol.
Ayan. Ito naman, nabili lang namin sa halagang two thirty. two thirty naman to mga guys. Oh.
Global anong gisuot.
Ayan, maganda pa siya.
Ay, nagsuot ba?
Ayan, maganda. Na-deform lang ng konti. Uy! Ayan siya mga guys. Maganda. Tapos ito naman para sa asawa ko. Ito, sa asawa ko. Sa halagang seventy pesos guys. O tingnan nyo, seventy pesos. seventy pesos lang yan. Ayan, magandang ano na oh. Pang pambahay-bahay lang mga guys. Ayan, maganda. Tapos ito din. Ito, maganda din to siya mga guys. Tingnan nyo, rubber. Ito naman, one twenty. Ayan siya mga guys, one twenty. Ang gaganda. Gaganda talaga mga guys. Tsaka ito, mura lang to mga guys. Mura lang to. Nasa, magkano ba to? Parang fifty pesos lang ito mga guys. Nakalimutan ko, hindi nilagay kasi yung ano. Or parang nasa thirty pesos lang ata to. Ayan siya.
Ayan, ang gaganda lahat. So, yun na.
Itong tsura ko.
Oo, edit, edit ko lang. Hindi, as ano nami siya imo ding. Iibak mo ng higot niya.
Ano sa no tama, ano? M L.
Ayan. M L, nagulabap ako. Kamu ni ate, ano ya? Kaya talikod eh.
Hmm, pirmi na lang kami.
Ayan siya guys, saktong-sakto lang yung J three sa paa niya.
Pirmi lang mo. Ayoko ma.
Ito parang J three din ito mga guys.
Yung mga pilas.
Ay, women's six. W six pala itong sa akin. Yan, try ko nga. Ayan siya, saktong-sakto lang mga guys. Ayan, ang cute. Ayan siya.
Ah, si mama.
Bye! Bye!